Hala, yung mangga mo, bakit patulang laman? <laughs> Oh, puno to ng ano eh, mangga. Tapos nanunungkit kami, patula ang bunga. <laughs> Meron pa akong nakita rito patula, guys. <laughs> Ito, kuha namin. Na, 'di ba? May brown na. <laughs> May nakita ko rito, ayun oh. Tadang! Ang lawak ng narating ng patulang ito. Ganda, tanggalin natin to. May maliit oh. Tanggalin na. Oo, nakita ko na yan. Naapakan ko lang kasi to. <laughs> Ah, diba? Ah. Tanggalin na namin. Daming may-ari kasi to eh. Oh, ito oh. Si patula ang layong narating niya. Samantalang yung puno doon lang oh. Pader doon. Kalang, ang hirap naman tanggalin. Yan, doon pa sila oh. Oh, makarami kami ng patula ngayon. For today's video. Saan pa? Maghagila pa kami. <laughs> Yung puno na to, halaman. Nagtatanim ako nito sa bahay dati. Saan pa ba yun? Hagila pa kami rito sa talahiban ng patula. Kasi dito gumagapang eh. Wait. Dito gumagapang yung patula. Tabi-tabi po. Ako'y mangunguha lang po ng patula po. Padaan po. Kailangan matalas. <laughs> Kailangan matalas ang ating mga mata. Kasi ang patula is kakulay green din. Teka. Wala akong nahagilap. Alam ko dito nakarating eh. Doon nga to sa kabila tong patay na na patula. Hinog na. Doon yun sa kabila o doon sa kabilang bakod oh. Eh, umikot kami kaya baka meron dito. Ang galing, no? Ang ganda pala magtanim ng patulang layong narating. Ang daming ginagapangan. Patalasan lang to ng paningin dito. Kasi ma-green ang dahon. Green din ang bunga. Ay, wala na akong nakita, guys. Balik na ako. Mamaya baka yung kasamahan ko siya ang makakakita. Ako ay naduduling na. <laughs> Charot.
Dito kasi talahiban. Ano? May nakuha pa kayo? Hindi pa tapos. Panungkit. Wala na ako nakita roon ay. Parang dito kasi sa baba yung ibang patula ba gumapang. Opo. Ewan ko. Parang nasa baba gumapang yung patula eh. Tapos tumawid paakyat. Kaya naapakan ko yung maliit na bunga ay. Ito oh. Ang sexy. <laughs> Yung nanunungkit. Opo, wala akong napansin. Ikaw, Dugi, sasama-sama ka. Meron? Meron ka nakita? Ayan, guys. Ito na ang aming nakuha at meron pa doon. Ayun, oh. Asan yung nakuha nyo? Ikaway-kaway. Here, here, here din sa akin.
Bunga ng patula.
<laughs>
Viral ngayon.
Ayan, thank you for watching.